Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa bubuwagan na nga daw ang team ng Dallas Mavericks. At ang balita naman patungkol sa trade talks kay Morant sa Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers patungkol sa balitang kakailanganin na nga daw buwagin ng Mavericks ang kanilang team. Worst team. Yan nga po mga kabowlers, ang sinisigaw ng mga Dallas Mavericks fans ngayon dahil sa kanilang record ngayon, sa Western Conference standings. Sa kasalukuyan nga po, para sa kaalaman ng lahat, nasa ikapang fifteenth spot nga ang Dallas Mavericks ngayon na masasabi nating isang hindi magandang posisyon nga ito dahil ito nga mga kabowlers, ang pinaka nasa laylayan na pwesto. Dahil nga sa ibinalita kahapon na kailangan ng front office ng Dallas na magbitaw ng mga ng mga veteranong mga player ay dito na nga po mga kabowlers magsisimula na magpahiwatig na bubuwagan na nga ang kanilang kasalukuyang lineup ngayon, lalo pat kahit man nga po naglalaro si Anthony Davis ay palagi pa rin nga silang natatalo sa kanilang mga nilalaro. Kumbaga, kakailanganin ng Dallas Mavericks gumawa ng panibagong move para mabago ang kanilang sistema sa pamamagitan ng pag-trade at pagkuha nila ng mga bagong player para sa kanilang kupunan. Samantala, pumunta naman tayo mga kabowlers sa balitang trade patungkol kay Ja Morant sa Warriors. Since pinag-uusapan nga ngayon mga kabowlers, ang trade patungkol kay Ja Morant ay isa na nga po sa ngayon mga kabowlers ang Warriors sa mga team na pinagtutulakan ng mga N B A expert na gumawa ng move para makuha itong si Morant. Alam naman nga natin mga kabowlers, na sobrang nangangailangan ang Warriors ngayon ng panibagong superstar, dahil na rin naman sa kapag nawawala nga ang isa sa dalawang superstar na si Jimmy Butler at Stephen Curry ay nagkakaroon nga ang Warriors ng matinding struggle para sa kanilang kupunan. Sa katunayan, hindi pa rin nga sapat mga kabowlers ang pagkuha ng Warriors ng panibagong big man na si Al Horford, dahil hindi rin naman kalakasan ang naibibigay nitong impact sa kanila, na kung susumadahin nga natin another superstar, pero nga po mga kabowlers ang kakailanganin nilang makuha upang magsilbing backup, na kapag hindi nga kumpleto ang kanilang mga superstar, ay maaring may pumalit dito at magbuhat sa kupunan. Kaya si Ja Morant na nga sa ngayon ang itinuturing na one of best choice na pwedeng iperso ng Warriors sa ngayon. Kaya labas mga Warriors fans, sang ayon nga ba kayo sa magiging move na ito? I comment nyo na yan sa ibaba.
So.
So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.